Hi! Hello! Nandirito tayo ngayon sa lugar na napakaganda. Ayan. Medyo mahirap lang yung daan natin. Ayan. May ipapakita lang ako sa inyo. Ayan, mga bikers. Madulas yan. Ang ganyang sistema, madulas. Ayan. Yan. Uso rito yung mga ganyan. Yan, yung mga bahay na yan. Sayang yung mga bahay na yan. Yan, binadgetan ng ating gobyerno yan. Ang pati yun, oh. Dati may mga bantay yan. Yan. May mga pumasok, oh. May mga pumupunta doon. Yan. Pero may kanal yan dyan. May malalim na kanal yan. Yan, oh. Yan. Ginagawang bahay yan ng mga nagda-drugs minsan. Yan, dyan. Mga nagra-rugby-rugby, dyan sila nagpupuntahan. Siguro yung ano na yan, papunta yan doon. Yan. Pero may malalaking ano yan, kanal. Alam nyo ba nung araw, napakaganda ng mga bahay na yan. Binadgetan ng gobyerno yan para ipamigay. Pero hindi pa natatapos yan, sira na. Yan. Ganyan na siya. Pwede sanang puntahan yan, kaso delikado tayo. Yan. Kasi alam ko may kanal yan eh. Tingnan natin kung makapunta tayo. Tignan ko kung makapunta. Kaso alam ko bawal dyan eh. Alam ko bawal kasi may gwardiya, ayun eh. Bawal puntahan yan, tingin ko eh. Tsaka maraming pagdadaanan bago mo marating yan. Kasi oh, walang ibang daan oh. Di ba? Pero sayang yan. Ang dami niyan. Hanggang doon yan guys oh. Hanggang doon yan sa dulo doon. Ayun oh. Ayan oh, sa dami niyan. Ayan oh. Ayan, tingnan niyo naman yung gawa. Nagbiyak-biyak na. Ayan oh. Di ba? Ayan. Dito makikita nyo. Ayan. Ang laking pera yan ginastos dyan. Ayan oh. Di ba? Isa yan sa binabudgetan na walang kwenta. Na sinayang. Ayan oh. May malaking kanal yan dyan na hindi ka makapunta dyan. Kasi may kanal na malaki yan. Malaking malaki talaga kanal as in. Ito pa oh. Pero ito hindi yan sa gobyerno. Ano yan? Private yan. Ito lang ang sa gobyerno yan. Yan sa gobyerno. Ang dami niyan guys. Ang dami niyan. Kaya yayamaning dukha. Dito makikita nyo.
Ayan o, dito makikita nyo. Ayan o, dami o. Ayan o, sa looban pa dun. Ayan o. Di ba? Grabe, di ba? Ayan, ito yung mga iba o. Ayan o, nagkasira-sira, walang... Ayan o, yan yung kanal na sinasabi ko, napakalalim yan. Ayan, hindi ka makapunta dyan. Ayan o, wasak-wasak o. Ayan o, wasak-wasak talaga. Ayan o. As in. Ayan. Pabahay sana yan. Na hindi na maanuhan. Ayan o. Kita nyo naman o. Ayan o. Sayang yan. Yan, di pinakinabangan ng tao. Buti pa yung damo nakinabang. Ang haba niyan, hanggang dun yan, sa dulo dun. Ayan o. Hanggang dun, sa dulo dun. Ayan. Kung may nakikita kayo itim na yan, hanggang dyan. Kapag ganun, ayun. Hanggang dun. Ayun. Yan yan, guys. Yan, hanggang dun sa dulo dun, packet pa ron. Siguro kung may mga 200 bahay, meron yan. Ganon karami yung bahay dyan na hindi pinakinabangan. Tapos ang lalim niyan, yan oh. Pag nagbaha yan, lahat yan na ano yan ng tubig. Kasi ang tagos niyan hanggang doon yan sa may river doon sa may papuntang Bulacan. Ganon katindi yan. Ayan, oh, makikita nyo naman ang lalim. Ayan, oh. Yan, makikita nyo dito ng konti may yung mga bahay-bahay. Yan. Na talaga napakarami niyan. Ayan. Dito pa, konti pa tayo. Ayan, dito pa. Kasi medyo ano pa eh. Ayun oh. Ayun oh. Kikita nyo, dami, di ba? Ganyan karami yan. Ganun karami. Hanggang doon pa yan. Ayan oh. Ito oh, mga kinain na ng ang damo yung bahay. Ayan oh. Ayan oh, mga ano yan. Bahay pa yan. Kinain ng damo. Ayan. Ganyan kalupit. Sayang ang binabudgetan ng gobyerno na hindi natitira ng tunay na dapat na nakatira dyan. Dahil substandard. Dati magaganda yung mga bubong niyan. Nung bata pa ako, maganda. Tapos may mga kubetang magaganda yan. Wala na, ninakaw. Naubos sa walang walang nakinabang. Ayan, pag tumira ka dyan, baka bumaksak na sa'yo yan. May mga poste pa yan, hindi pa yan yabi-yabi. Poste pa, poste-poste pa yan. Yan. Yan yun. Yan ang katotohanan. Yan. Dito naman, may mga kanal dito na napakalalaki. Napakagandang kanal. Ayan ang pangalan ito, Zeta Roma Avenue. Wow, galing ng ibon, no? Yun, no?
Yan sila oh. Buti pa silang dalawa, wala silang problema, no? Yan sila oh. Diba? Buti pa yung dalawang ibon, walang problema. No? Labing-labing sila doon dalawa, no? Yan ang ibon. Walang problem. Hindi gaya ng tao. Problem, problem. Ayan sila oh. Oh. Yeah, ayan oh. Madilim pa rin ang kalangitan natin eh. Sweet nilang dalawa, no? Baka nag-uusap sila kung paano ang buhay nila. Sweet, no? Yan. Buti pa ang ibon, no? Ayan, oh. Ito may saging na, oh. Ayan, oh. May tatabain na yung ano, yun, oh. Wow, saging. Ang sarap niyan. Pero yan, mga bata pa yan. Ayun pa, oh. Ayun pa, oh. Ano yung saging? Saan na siya? Ayun. Yun yung saging, oh. Yun, oh. Yun ang saging. Yan, oh. May tatabain na yung may-ari niyan o yung mga nagtanim-tanim kunyari dyan. Yan, dami ng saging, no? Ayun pa, oh, sa baba. Meron pa sa baba. Ayun, oh. Ayun, oh. Hindi makita. Ayun, kita naman kaso madilim. Ayun, oh. Dami na niyan sagingan, no? Ayan. Pero yan ang pinakamagandang gamot, saging. Yan. Ito yung pinakamalaking tulay na lahat ng tubig dito dumadaan, doon pumupunta. <laughs> Yan. Medyo dito nga natakpan na sila eh. Dati kitang-kita yan dito. Ayan. Yun oh. Yan. Yan yung kanal na napakalaki. Yan. Umaapaw yan dito. Yan, umaapaw yan dyan. Yan, dyan, umaapaw yan. Pagka ano, hanggang dito yan, hanggang dyan. Yung tubig. Eh, hindi kasi nakakaliko dyan yung ano, yung pinakatubig. Kaya dito sila gumagawa ng paraan. Pero may dike na yan. Yan. Ganon katindi yan. Yan, oh, may manok pa, tandang. Ayan, oh, ginawang basurahan, no. Ayan, oh. Ayan, oh, may manok pa. Tingnan natin doon. Ito yung daan niya.
Yan. Nilagpang. Yan oh. Ang ganda, no? Yan. Sarap din maglakad-lakad dito. Yan. Ay, nako Lord. Yan. Wow, ang ganda, no? Yan oh. Ito, dinaanan na ng tubig. Ayan oh. Ayan, daanan na ng tubig yan. Yan, kaya may mga bato-batong ganyan. Yan. Ang kalaban mo lang dito yung dulas. Pag nadulas ka, tapos ka na. Aray ko. Yan o, dinaanan na ng tubig. Ayan o. May mga dinadaanan na ng tubig. Yan. Yan o. Adventurist tayo eh. Kaya, ayan. May pera pa. Piso. Ibig sabihin may dumaan dito. Yan. Nahulugan ng piso. Ay, nako Lord. Yan. May pera pa tayo napulot, piso. Yan o, dinaanan ng tubig oh. Kitang kita, ayan oh. Yan oh. Ay kaya. Yan. Yan oh, mga tubig. Dinaanan. Nag-i-stay yung tubig dyan. Ibig sabihin maraming dumadaan dito. Yan. Yan. Ayan oh, may mga tubig oh. Ibig sabihin may mga ano yan. Yan. Yeah. May mga ibon, ayun oh. Yeah. Yan. Ah, may mga nakatira. Ayun, ang laki oh. Ayun, oh. Mag-asawa sila, yan oh. Naghahabulan. Ayun, may mga bote pa yung tubig oh. Ayan oh. No? Ayan yung mag-asawang ibon, ayun oh. Sila naghahabulan. Diba? Ayan oh. Ayan. Ayan sila. Ayan yung kasama niya. Yan ang tubig na yan. Yan, dati may mga tanim siguro. Yan na siya oh. Ayan. Wow, galing no. Ayan siya oh. Ayan.
Ayan siya, oh. Naghahanap yan ng makakain. Dati siguro may mga taong nakatira dito. Ayan, oh. Ayan, may mga tao yun, oh. Yun, nag-aano sila ng mga tanim nila siguro yun, oh. Ito, ibon din, oh. Ayan. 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 Ayan sila, oh. Yan yung mga kasama niya, oh. Ito yung ibon, oh. Ayan. Ayan pa yung isang ibon pa, oh. No? Yan yung isang ibon, oh. Yan, naglalaro siya sa ano natin, yan, oh. Yan, babalik yan sa atin, yan, oh. Yan. Pabalik-balik lang yan siya dito, eh, yan, oh. Punta na siya uli rito. Yan. Lakas ng tubig, no? May dati pang kanal, oh. Yan pa, oh, ibon. Ayan. May dati pang kanal. Ayan. Ayan, oh. Makikita nyo naman na yung tubig umaapaw dito. Ayan. Ayan. Kasi wala naman yung malilikuan yung tubig, eh. Ayan. Ayan na siya, oh. Parating sa atin. Ayan na siya, oh. Dami pala nila, no? Ayun, lumipad na yung isa. Ayan. Yung mga basura, ayan, oh. Shopee yan. Ayan. Pero hindi na katulad dati. Ayun pa, Shopee, oh. Ayan, oh. Mga basura, ayan, grabe, no? Ayan, oh. Ayun, may Shopee. Ito, Shopee rin. Baka isa lang yung may-ari nito. Tsaka yun. Kasi parehas ng balot, oh. Diba? Ayan, oh. Yung balot nito, tsaka yung balot nun, eh, isa lang. May talbos pa, no? Ayan, babalik na tayo kasi baka hinahanap na tayo dun. Ayan. May mga ganito pang kalakal, oh. Ayan, kalakal yan. Ayan. Ayan, ibig sabihin, may mga may-ari pala niyan. Ayan, dyan sila nakatira. Ay, nako, Lord. Thank you. Bye-bye po. I love you.